Akin na ayaw niya sa'yo, hiwalayan kita, sinasabi ko sa'yo.
Viral naman ngayon ang nangyari kay Toni Fowler at sa kanyang jowaers. Dahil napagtaasan niya ng boses ang anak ni Toni Fowler. Oh my goodness. Kailangan ba talaga i-social media yan? But anyway, bago tayo magbigay ng reaction, ipakita muna natin ng video. Panoorin natin, guys.
Ito kita, hindi mo anak si Tyronia. Wala kang karapatan. Ilang beses na kinausap, huwag mong tataasan ng boses yung anak ko. Pinaranasan niya kayo, ayoko maulit.
Ouch!
Sinabi niya sa akin na ayaw sa'yo, hiwalayan kita, sinasabi ko sa'yo.
Ang saklap, no? Ganon talaga katindi, lalo na pag jowa ka pa lang. Well, first place talaga, pag jowa ka pa lang naman, sa totoo lang, bilang isang ina, masakit naman talaga sa part ng isang ina yon na pagtaasan mo ng boses ang kanyang anak. Kasi hindi naman kayo mag-asawa pa. Pwede namang kausapin mo lang talaga. Eh, how much more kung mag-asawa na pala kayo, eh, pwede mong pagtaasan ng boses na lang. So, may naintindihan ko naman ang point ni Toni Fowler, no? Kasi nga, nanay siya. Siyempre, sa kanya nanggaling anak niya. Masakit yun para sa part niya. Pero ang nakakalakasad thing lang talaga dito, kailangan pa talagang i-post sa social media. Well, parang minsan kasi, hindi naman, actually, hindi naman talaga ako 100% naniniwala is because alam naman talaga natin to si Toni Fowler, mahilig naman talaga gumawa ng mga script na mga video, di ba? So, para sa akin, scripted lang siguro yun, ang video na yan. So, kung scripted naman yan, edi may mga bagay din na pwede kang matutunan o makukuha din matutunan mo yun na sa mga magjowaers na nagmahal ng single mom. Ayan, kailangan may respeto at may pagmamahal din kayo sa kanyang anak. Ganyan kasi pag nagmahal ka ng single mom, dapat full package din yan. Hindi lang pwede ang nanay lang mahalin mo, dapat mahalin mo rin yung bata. Yan lang for today's reaction.